Linya po natin si Ginoong Sergio Ortiz-Luis Junior, Pangulo po ng Employers Confederation of the Philippines o E C O P. Ah, hello, ah, Mister ah, Ortiz-Luis, sir. Si Joel saka si Weng po ito.
Sir Sergio, good morning.
Ah, magandang umaga sa iyo, Joel, uh, Weng, at sa ating mga taga-panood.
Oo, eh ano daw ano daw yung ano ano daw yung ah, nabawas sa corporate income tax?
Mm. Eto na.
Baka naman daw pe pwede na kunin niyo po doon yung maaaring idagdag, no? Na one hundred pesos na across the board wage increase.
Sa sweldo. Mm.
Alam mo, uh, Joel, uh, Weng, uh, I think everybody's missing the point eh.
Mhm.
Opo.
Yung mga hindi ito labanan ng employers to employee, ito, nagsasalita kami, hindi namin mga miyembro sinasabi namin, fifty-two million in the workforce.
Mhm.
Ang apektado pagka may wage increase na ganyan, eh, ten percent.
Okay.
Yun yung mga minimum wage earner. Kaya, pati yung supervisor, manager, presidente kasama, abutin ng sixteen percent yan.
Mhm. Mhm.
At saka yung across the board. Uh, so in short, it's anywhere from five million to about seven million ang apektado. Yung eighty-four percent or so, hindi, alang employers yung marami ron. Hindi nakakatanggap yun.
Mhm.
Sino ba yun? Mga farmers, fisher folks, mga market vendors, drivers, jeepney drivers.
Mm.
Marami tumatawag sa amin ngayon. Ba't kaya raw sila hindi kasama? Hindi nila alam na ganun pala yun. Hindi sila kasama. Uh, at pumunta naman tayo sa makakatanggap doon sa, ano, sa, sa formal sector. Ito yung mga covered ng, uh, ayan, S S S, D T I, DOLE. Yan. Sila yung makakatanggap pag merong wage increase. ninety percent nun, micro. eight percent yung small. one percent yung medium. Less than one percent yung large. Yun yung sinasabing bawasan yung ano, yung medium at large, saka portion of the small.
Mhm.
Mm.
Yun, yung kita nyo, totoo yun, merong mga malakas kumita na. Pero yung large at ano, eh marami riyan, higit pa rin ang binibigay. Kahit kaya sa Christmas bonus, makikita mo iba, sixteen months uh, pay ang binibigay, seventeen months pay yung ilan. ilan.
Mm.
Kaya nga nung sumulat kami, medyo nahuli. Tsaka I think hindi masyad, no, sinabi naman sa amin dito sa Senado, eh ano na, napag-usapan na yan. Ano na, formality na lang yung uh, reading-reading na yan. Ano, uh, ala nang, ano, napag-usapan na yan, eh, kompromiso na yan.
Mhm.
Uh, sinabi naman sa amin ng ibang senador, wala na kami magagawa. Yun na yung decision talaga. Bago mo, so formality na lang yung ginagawa.
Mm.
So yung sinasabi namin mga argument na yan,
Mhm.
So miski na nagpatumbling-tumbling kayo doon,
eh, bal, bal,
Wala, hindi dedma.
hindi, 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 okay,
baliwala yun.
Balewala na.
Baliwala yun.
alright. Oh.
Talaga may, eh,
So wala nang choice kung ito ay maging batas, Sir Sergio, bagamat nasa Kamara pa yung bola.
hindi, hindi naman. Sa Kamara naman.
Oo.
At, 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 uh, at ito, sinasabi namin, Bakit lahat ng economic managers natin, ay, yung mga cabinet members natin, bakit lahat ng ekonomista, wala, wala pang umayon dyan ako na, narinig?
Mm. Mm-hmm.
Sino ba ang umaayon lang? Dahil yung proponent, yung makikinabang, tsaka yung critical uh, aspect nun. Eh bakit ganun ang nangyari? Eh, alam nyo, pati yung Regional Wage Board is not the most perfect uh, ano, uh, way to increase salaries. Pero yung Regional Wage Board na yan, nung araw, uh, several years ago, pinakamababa tayo ang minimum wage.
Hmm.
At ang sinasabi natin noon, pag nag-iinganyo tayo ng investors, mababa yung wage dito. Not anymore.
Mm.
Dahil sa taon-taon, binibigay ng increases yan, tigi-tigi. Yung hinihingi nila nung ano na, na one hundred fifty nung ten years ago, eh nalampas-lampas na yun. Sa dami nung, yeah. Kung minsan yung wage board, motu proprio nagbibigay. Madalas nga motu proprio, yung mga region na walang application, walang nagpa-file, nagbibigay sila. At bakit iba-iba? Eh, ang rasyonal dyan, ako, hindi, hindi kami gumawa niyan, ha? Senado rin ang gumawa niyan. Ang rasyonal dyan, nung time na ginawa yan, eh, iniinganyo ang mga investors na pumunta sa, sa regions, probinsya. Dahil kung pare-pareho lang ang sweldo, eh, ba't ako magtatayo ng kumpanya sa, sa, ano, sa, sa, sa far-flung region in Mindanao? Eh, pwede naman ako magtayo sa, sa urban centers. Y- yun ang isang rason nun. Hindi ko, pwedeng reviewin yan, but that is the, the situation.
Pero sa pag-aaral nyo, Sir, Sir Sergio, naging effective ba yon, yung rationale na yon ng pagkakaroon ng Regional Wage Board?
Yung regional,
Kasi as it is now, tambak pa rin po sa urban areas, lalo na sa Metro Manila yung mga, mga, mga kumpanya.
oh, la, la, lalo na siguro kung wala yung ganon, di lalo tagtambakan dito.
Mm. Mm-hmm.
Di, lalo, lalo na yun. I, I mean, I, I'm not, you know, ang sinasabi ko lang, in the regional wage board is just the best, ano, but it has done its job. Nung last year, nung sinasabi ng Senado, kaya sila mag, ano, mabagal. Eh, lumabas na nga lahat yung desisyon eh.
Mm.
Uh, ang nahuli lang yung Davao dahil marami nangyari ron.
Mm.
Eh, hindi ko alam, parang nabalita ako, lumabas na rin yung sa Davao.
So ayaw po ng ninyong mga negosyante sa legislated wage hike?
Eh, well, uh, number one, sasabi, babalansihin.
Mm.
Hindi namin binabalanse yung kaya ng empleyado. That's only part of it. Ang binabalanse yung ekonomiya ng bayan.
Mm.
Uh, yan, yan eh, can, uh, can, can induce, ano, eh, ngayon nga, buwa, bu, mabalik na naman yung presyo niyang, uh, ng ano, ng gasolina, tataas na naman. Tapos ano, iyan eh, hirap na hirap na ibuno na mga ano yan. Yung maliliit, ninety percent ng enterprises. Huwag na natin pag-usapan yung hindi tatanggap.
Mm. Mm-mm.
Yung mga farmers na nagrereklamo ngayon. Ba't kami hindi, Lagi na lang kami hindi na pag-uusapan. Ang dami nun, eighty-four percent. Alam naman tatanggapin. Ano, yung sinasabing maganda sa paggagawa, maganda sa ten percent na manggagawa.
Mm.
Ang problema, sabi nga ng iba ekonomista, even sa Kongreso, sinasabi nila, yung mga ekonomista ron, sinasabi nila, even that uh, one hundred peso, temporary lang yan. Uh, doon sa mga makakatanggap. Bakit? After a few months, aabutan ng inflation yan, mauubos din yan. Yun, yun, at least may, may binigay sa, eh paano na hindi nabigyan?
Pero ito lang, so, oo.
Kasama ka, inflation, uh, benepisyo sa ten percent, ninety percent eh, perwisyo.
Mm-hmm. Pero wala kang natanggap.
Yun ang sinasabi namin.
Pero,
Hindi namin mga miyembro to, ha.
mm-hmm.
Uh, ang miyembro namin, yung, yung ano, yung maaari, marami rin yung sinasabi, oh, uh, bawas na sa kita. Pwede yun. Pero marami rin doon, eh, eh, talagang mas, mas marami pa rin ang binibigay. Wala pang two percent yung malalaki.
Mm-hmm.
Mm.
Wala pang two percent yan. Eh, kaya nga nung sumulat kami, mga nag-volunteer sa amin eh, hindi mga employers na nagbibigay ng ano, pati yung European Chamber, pati yung American Chamber, nakihalo sa sulat dahil alam nila epekto. At ang sinasabi nga nila, uh, at sinabi rin namin, pag nag-iinganyo, ikot tayo na ikot, naghahanap ng investors, uh, maraming pumapasok, maraming nagpe-pledge, kulelat pa rin tayo. Kulelat tayo sa investor, even yung sinasabi, one point four trillion na yan na, na mga promises. Kulelat tayo. Bakit? Ang unang-unang sinasabi nila, kahit na noon pa, nung bago itong administrasyon, ang sinasabi nila, napaka-erratic ng policy nyo. Uh, mag-uusap tayo ngayon, bigla niyong papalitan. Ito ang best example.
Mm.
Meron tayong regional wage board na working well, be, eh, most objective. Ah, uh, bigla na lang papasukan mo ng ano ng political decision.
Legislated. Alright.
Ah,
Mm.
So,
na na yung mga investors hindi makaplano na maayos sa atin eh. Even contracts na ano, kinakancel.
Hindi, inaayos na, inaayos na po nila yung economic cha-cha. Inaayos na po nila.
<laughs>
Oh, yung
Uh,
pero Sir Sergio,
economic cha-cha.
<laughs> eh, palagay ko, palagay ko itong issue na ito nalubog to.
ganito, ayaw ninyo nitong wage hike na ito. Mm.
Eh, oo.
<laughs>
Sir Sergio, linawin natin, ayaw ng grupo ninyo ang wage hike na ito because legislated siya, dumaan sa mga politiko, or dahil masyadong malaki yung one hundred pesos. Kung halimbawa ibaba yung, yung halaga, mas papayag ba kayo kahit legislated ito?
Yung uh, al, al, alam mo, yung sinasabi, uh, what is the middle, pinag-usapan na sa wage board yan, hindi pa yung na yan.
Mm.
Alam mo yung naghimay niyan sa sixteen wage board, nandun ang employers representative, nandun yung employees representative, nandun ang NEDA, DOLE, D T I.
Mm.
Hinihimay yan taon-taon. At uh, ka, talaga calibrated na calibrated yan. Uh, uh, at yun pa nga, yung mga maliliit ngayon, umaangal na riyan dahil marami ron, di, di, hindi makakasunod. Yung mga micro, eh, dadagdagan mo na one hundred fifteen to twenty percent i-increase mo. Anong palagay mo mangyayari sa mga ninety percent? Eh, kalahati nun ng pandemya nagsara.
Okay.
Yung iba, naghihintay magbukas, eh ayaw na.
Mm. So ngayon, hindi kayo napakinggan ng Senado, anong gagawin po ninyo? Nasa, nandun na sa Kamara ang bola.
Well, tuloy-tuloy, wala kami, wala, wala tayo magagawa.
Pupunta kayo sa Kamara ngayon.
Wala tayo magagawa eh.
Mm.
Hindi lang na mga, uh, medyo nahuli kami ron, plus uh, nalubog kami sa ibang issues uh, na, na, na ano, eh, eh, wala tayong magagawa.
Mm.
Eh, tuloy-tuloy.
Okay.
Dahil ako, tinitingnan namin dito, hindi namin mga miyembro to.
Mm.
Remember, hindi namin mga miyembro yung micro.
Mm. Kung, kung,
Hindi namin mga, yung mga miyembro namin malalaki, eh, yung sinasabi, ano, ay, okay na yun. But even then, uh, yung sinasabi na exemption, bali wala yun. Kung hindi naman kumikita yung mga ano, ano exemption yun.
mm.
Ano epekto nito sa inyo kung di nyo sila miyembro, Sir Sergio? Ah, may, may epekto ba para ipaglaban ninyo ang ah, ano ang ah, Regional Wage Board at ah, tutulan itong legislated wage increase na ito?
Ang pinaglalaban namin yung economy.
Ekonomiya. Okay. Mm.
Ekonomiya. Dahil lahat tayo apektado pagka nagkaroon ng inflation. Alam mo, bumababa na nga inflation. Gusto ba natin ibalik? Sinabi na nga nung Secretary of Finance na bago, eh nakakatakot siya ng one hundred pesos na yan that it will affect inflation. Bumababa na nga.
Okay.
Eh, sinasabi din ng Bangko Sentral, sinasabi na ng economic manager, eh bakit hindi yun ang pinakikinggan natin? Eh yung proponent, siyempre, sila yung, ano riyan, may mga political aspect, may emotional aspect dyan. At isa, isa, there is a very wrong perception sa iba na nadidinig ko sa Kongreso nagsasabi, dapat four hundred yan. Nag-umpisa nga sa seven hundred a day yan, eh, di ba?
Mm-mm. May seven fifty pa nga po eh. Oo.
seven fifty.
Mm.
Alam mo, there is a wrong perception what is minimum wage and living wage.
Mm-mm.
Hahabulin mo yung living wage. Ano? Ang minimum wage in the International Labor Organization parlance, ano, is an entry level for students, yung mga that come on age, to protect them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh tayo, ginagamit natin ano, parang living wage. Alam mo, ang living wage maraming kasama. Kung halimbawa sa bahay, dalawa yung minimum wage, ano, kasama yun.
Mm-mm.
Yung kasama yun.
Mm. Okay.
Meron silang kaprasong uh, uh, eka, lupa, bakuran, nag-aalaga ng itik, manok, baboy, sama yun. Tatanim ng vegetable, sama.
Mm.
Mm-hmm.
Yung tulong ng gobyerno, mga ayuda, sama yun.
Kasama rin yun.
Yes.
Yung sa education, sa health na binibigay ng gobyerno, uh, mga exemption, kasama yon.
Um, mm.
Yun ang living wage.
Okay.
Mm.
Kaya dito, hindi mo talaga sa, pwede mabuhay sa minimum wage ng pamilyang four or five.
Oo, oo.
Living wage, iba sa minimum wage.
Okay, naintindihan po namin, Sir Sergio.
Mm-hmm. All right.
Salamat sa oras ninyo, ha.
Sir, thank you.
Magandang umaga po sa inyo.
Thank you.
Oh, maraming salamat din sa inyo, Weng.
Thank you po.
At uh,
Salamat po.
Eh, thank you, thank you. Si Sergio Ortiz.
Joel.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.